Brother Paul po, mga kapatid. Pag-usapan naman natin ngayon kung sino ang mga tunay na Katoliko. At hindi lang yung mga Katoliko sa binyagan. Matatandaan natin na ang Simbahang Katolika ay naglabas ng 5 tuntunin kung ano ang dapat sundin ng isang mananampalatayang Katoliko. Isa-isahin po natin. Una, ang isang Katoliko kinakailangan na dadalo ng misa tuwing Linggo at sa mga araw na kanyang itinakda, lalong-lalo na sa araw ng pagkabuhay, dahil dito sumisentro ang pananampalatayang Katoliko. Pangalawa, kinakailangan na ang bawat isa sa atin hihingi ng kapatawaran o magkukumpisal sa ating mga nagawang kasalanan. Kailangan nating linisin ang ating mga sarili bago tayo tumanggap ng banal na komunyon. Ikatlo, kailangan bilang isang Katoliko ay tatanggap tayo ng banal na Eukaristiya dahil naniniwala tayo na ito ay tunay na dugo at katawan ni Kristo. Bago natin tanggapin ang banal na komunyon, ang banal na katawan at dugo ni Kristo, kinakailangan natin mag-ayuno.
Pang-apat.
Mag-ayuno o umiwas sa paggawa ng kasalanan. Kinakailangan na malinis natin ang ating mga katawan dahil naniniwala tayo na ang banal na Eukaristiya ay totoong katawan at dugo ni Kristo. Panglima, bilang mga tunay na Katoliko ay may tungkulin tayo na dapat gampanin. Kinakailangan tulungan natin ang ating simbahan na matupad niya ang ipinangako ni Kristo na ang kanyang mabuting aral ay lumaganap sa buong daigdig. Sa bawat isa, kinakailangan na ito ay marinig at mangyayari lamang ito kung tayo ay lalapit sa simbahan at magbibigay tulong. Hindi kinakailangang ibigay mo ang lahat. Kung ano lang ang kusang loob, kung ano lang ang iyong kakayahan, yan ay sapat na. Mga kapatid, ngayon, masasabi mo ba na ikaw ay isang tunay na Katoliko? Tandaan mo, mahal tayo ng Diyos at ikaw ang kanyang pinili. Maraming salamat.